Kumusta mga idol, magandang umaga po sa inyo lahat. Para po sa lahat ng mga nagtatanong kung uh, pwede bang mag-walk-in sa update twenty twenty-five. So hindi po kayo pwedeng pumunta basta wala po kayong text invite. Uh, yung mga natitext po, inuuna po muna yung mga last year na hindi po na nakapag-update. So yung mga bago, yung mga hindi pa nakareceive ng text invite para sa update twenty twenty-five, uh, paantay nyo lang po at matitext din po kayo yan para makasama po kayo sa ating update. Kung sakali man na wala kayong makuhang mga panalo dito o free top up, pagka kayo ay nanalo, huwag kayong mag-alala dahil meron pa rin naman kayong uh, libreng five hundred top up tsaka libreng update shirt kahit uh, wala kayong makuha dito sa mga palaro na to, okay? So, pagka nakompleto kayo sa pag-update ninyo, ayun, makukuha nyo pa rin yung update shirt na libre at saka five hundred top up na libre. At meron naman kayong uh, libreng pagkain sa orientation. Schedule ng ating update, Monday to Saturday, dito sa main office Antipolo. So, alas diyes ng umaga hanggang alas tres ng hapon. Pero yung start ng orientation po ay alas dose. Kaya dapat wala pang alas dose, nandito ka na sa Joyride office Antipolo. Okay? So, tingnan natin yung mga biker na naglalaro dito. Marami nang nanalo. Ayan, busy-busy sila sa mga palaro natin dito. Tingnan natin yung mga shooter dito. Nakashoot na?
Jersey, sir.
Jersey.
O sir, jersey oh.
O, dalawang shoot. Ayun. Nako! Sa, ayun, buti pumasok pa. <laughs> Ayun, pag nakaisang shoot ka dyan, so makakakuha ka ng update shirt. Pag nakadalawang shoot ka, makakuha ka ng Joyride jersey. Pag nakatatlong shoot ka, makaku-, makakuha ka ng Joyride helmet.
May update shirt na ako, tsaka jersey.
Uh, so, mer- jersey ba nakuha mo?
Oo.
Nakadalawang shoot ka?
Ay, isa lang.
Uh, update shirt pa rin yan.
Ay, dalawa na yun.
So, tatlo na magiging update shirt mo kasi meron pa sa may free mismo. <laughs>
Yun.
Sir, ilang ano yan? Ilang helmet yan?
Isang helmet lang. Pag nakatatlong shoot ka na sunod-sunod, isang helmet yon. Okay?
Half page yan, sir.
Half, uh, half.
Doon ko lang siya
Saka nakaganda na ngayon kasi yung pag gusto nyo bumili ng gear, kahit ano, jersey o helmet, buy one take one.
Buy one, take one.
Para sa mga nag-update lang yan, hindi pwede yung mga, uh, yung walk-in naman, makakabili sila pero hindi buy one take one.
Ah, bawal yung walk-in. Walang buy one, take one.
Ano lang, uh, discount lang.
Ah, discount.
Hmm. Kaya pabor, sabi, marami nagsasabi, gastos daw ang update. Hindi ah, may libreng top up pa nga. Ah, alam mas gastos yung, oh, okay, alam mas gastos yung mag, mag-skills ka ulit na wala kang napapala, magsayang ka lang ng oras.
May, may two hundred nga akong top up, sir. Oh, free.
Dito may libreng pagkain ah, may libreng top up pa.
May palaro pa.
May palaro pa. <laughs> Di ba? Nag-enjoy pa.
Sir, after nito, kain na.
Oh, wala ka pang ano? P- pwede mo umpisahan doon, doon ka mag-start. Oo, mag-start ka. Sige, may mag-assist, may pupunta sa'yo doon. Ah.
Ano nakuha mo? Ano nakuha mo? Nasa palaro, napanalunan mo?
Yun lang, update shirt.
Update shirt.
Dalawa.
Uh, tsaka one hundred eighty top up. Dalawang update shirt pala nakuha mo. <laughs> Galing, galing, galing. Ayos. Uy! Na-shoot pa. <laughs> Na ilan, ilan, ilan? Isa. So, update shirt lang nakuha mo. Masaya dito sa update. So, mas pinasaya to ngayon kaysa sa mga nakaraang update. Shout out. Ayan. May lady biker pala tayo nag-update. Ma'am, ilang taon ka dito sa Joyride? Isang taon? Uh, twenty twenty-four ka nag-start?
December po ng twenty-three po.
Ah, twenty twenty-three.
December po.
Ah, December. Ayos. <laughs> Okay. Galingan nyo para makakuha kayo ng ano, maraming premyo. Ayan o. Dito maganda kasi may two hundred top up pag nakakuha ka oh.
Ah, may top up dyan, sir.
Oh, plus sa dulo makakuha ka ng helmet.
Magkano tikita ng bola, yun ang top up.
Ah, oh, yung, kung magkano pinakamalaki nakuha mo, yun yung makuha mo.
Trial, sir.
Wala. <laughs>
Nananalo ng Aqua Plus yan. Tortihan lang.
Baka, baka mamaya malaki-laki mga top up nyo eh. <laughs>
Si Sir Alexander. Tuloy na lang po ng